Good morning, guys! Samahan niyo akong mag-harvest ng gulay para sa ulam ngayong tanghali. Alam niyo ba na malaking pasalamat ko at naging passion ko mula pagkabata ang pagtatanim? Dahil mula dito, napapakain mo yung sarili mo at ang pamilya mo ng masustansyang mga pagkain. At isa pa, halos wala kang gagastusin sa isang lutuan na pera para magkaroon ng uulamin sa isang araw. Lalo na ngayon na sobrang mamahal ng mga bilihin, kaya kailangan talaga magtatanim tayo ng ating sariling mga kakainin. Masaya pag may sarili kang tanim kasi masustansya na yung kakainin mo, makakatipid ka pa, makakaipon pa kayo ng pera. Kaya yung mga gustong mabuhay dyan, na gusto lang eh walang ginagawa, bago-baguhin nyo na yung mga ugali nyo dahil pahirap ng pahirap ang buhay. Kalimutan nyo yung mga asal nyo na gusto nyo lang ay umasa sa iba tapos magagalit kayo pag hindi kayo tinutulungan. Wala talagang tutulong sa inyo, kaya umpisahan nyo nang magbungkal ng lupa, magtanim para may aanihin na din kayo. Try nyo. Para naman maranasan nyo maging masaya habang nagka-harvest. Hindi puro paawa, pagkatapos pag hindi kayo kinaawaan, nagagalit na kayo sa tao. Siyempre nakakapagod din tulungan yung mga taong walang ginawa kundi umasa na lang. Kaya mapagod na din kayo at umpisahan nyo magsumikap sa buhay. Gayahin nyo yung mga masisipag. Huwag kayo yung asa ng asa sa mga masisipag, okay? That's all. Thank you for watching.